Sa ating pong mga buhay ay kailangan po tayong laging manalangin. Dahil sabi ng Panginoon, walang araw na hindi nakikinig ang Diyos sa atin. Kaya huwag po tayong magtamad sa panalangin. Walang araw na hindi nakikinig ang Diyos sa atin. Kaya huwag po tayong maging tamad sa panalangin. Dahil sa bawat panalangin natin, may kasagutan ang Diyos. Dahil ang panalangin ay makapangyarihan po. Dahil ang pagdulog natin sa Diyos, yan po ang gusto niya, na tayo ay lumapit sa Kanya araw-araw. Kaya sabi niya, pag tayo ay tumawag, siya ay sasagot sa atin. At mabasa natin, at pagsagot ni Jesus ay sinabi niya sa kanila, "Magkaroon kayo ng pananampalataya sa Diyos." Mahalaga po na may pananampalataya tayo sa Diyos dahil ang pananampalataya na yan ay nakita ng Panginoon sa buhay natin na tayo ay naniwala sa Kanya. Bawat paglapit natin sa Panginoon, may kasagutan ang Diyos. Kaya sinabi niya, kaya nga sinabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na inyong dinadalangin at hinihingi ay magsinampalataya kayo sa inyong tinatanggap na at ito ay inyong makamtan. Sabi po dito, pag tayo ay naniwala, tayo po ay buong puso, ang ating dalangin ay